Hingi namin yung video niyan. So, please, uh, share with us.
Um, whatever crime was to be committed, to name one would probably be anti-wiretapping, has already been committed, <laughs> Your Honor, because it was already made public without the consent or prior consent of those in the video. So he cannot raise that belatedly now. And ginawa na niya eh. Um, so kung may krimen naman, kung may krimen man pong nagawa na kayo, nagawa na eh. Unless, ngayon, nandun na rin naman po yun, nilabas niya, ilang beses nang pinapaulit-ulit, hindi na po dahilan yun para hindi palabas.
Kasi ganito, parang ganito, tayo mamamagitan. Okay? Kasi nga yung mama, ulit. Ha? Eh, hindi, hindi, ganito, pakinggan mo muna, kuya. Ganito, kuya. Nung pumutok yan, nagkausap kami. Sabi ko, kuya, masalimuot yan. Nag-aaway.
Pikoy.
Ah, dito po. Your Honor, Mister Chairman, live naman nandito yung dalawa. Imbis na pinapanood natin sila doon, ayaw niyong tanungin na lang sila kung ano yung pinag-usapan nila.
Hindi, be,
Kasi andito naman po sila eh.
yeah, yes, uh, but uh, very material yung recording. Baka mamaya, ibang sabihin nila dito, iba yung napag-usapan nila dyan. So pakinggan muna natin yung pinag-usapan nila dyan bago natin sila tanungin isa-isa. Dahil baka mamaya, iba yung recorded, iba yung sasabihin nila dito ngayon. So mahuli natin kung sinungaling sila. Morales, uh, Enriquez, inaamin mo, ikaw yon. Okay. Pico, uh, Santiago, ikaw yung kausap sa kabilang linya?
Yes sir, pwede kong i-deny pero aminin ko po na ako po yun.
Ikaw yon. Okay, thank you.
Ginusto ang sitwasyon niya. Hindi niya ginusto, padre. Never. Kaya kong iparating yung mensahe. Pero yung sariling desisyon. Kaya, kaya nga, ibig sabihin, padre, kaya, may hindi, padre, marunong tayo humawak ng impormasyon. Sinasabi ko, ang sinasabi ko, padre, kung ano magiging desisyon niya, sa kanya yun, padre, di ba? Kasi kabubuti niya yun. Eh, siyempre ako, itutuloy ko. Hindi ko babanggitin kung sino yung gusto ko. Mga, may mga pangalan sinasabi mo. Wala akong babanggitin. Ang sinasabi ko, pa, pa, yung solusyon, remedyo, or what, siya magdidesisyon sa sarili. Padre, di ba? Hindi, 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 hindi. Tulungan natin, padre. Kasi siyempre yung mama. Sige, padre. Ganun na muna. Para, para, para nasa Cavite ka. Ah, padre, ano na, pipita ka. Pipita.
Ay, hindi, hindi, ibig sabihin, hindi, parang kilala ko. Ibig sabihin na tumawag si lang pala, K J.
Um, putol po eh. Sino po nag-edit?
Yun po yung downloaded po doon sa, dito po sa,
Hindi po, putol po eh. Hindi pa naman sila nag-goodbye sa isa't isa eh. Wala na eh.
yun po, nag-automatic po yung, Your Honor, dito sa memory sa cellphone, Your Honor.
Eh, nasan po yung kabuuan? Ang hirap naman po magpresenta tayo ng video na pinutol lang po sa kagustuhan natin iputol doon. O nagkataon yun ang sabi ng cellphone.
Your, nandito po sa cellphone, Your Honor.
Kabuuang video po, nasan po? Pakisubmit po sa komite, Mister Chairman, if you may.
Yes, uh, please
Um, and number two,
Ang, ang,
submit to this committee uh, the un- unedited uh, recording of your uh,
yes.
Your Honor,
C C T V.
And number two, sino po naglagay ng mga dialogue?
yung, apa, bali, nagpatulong po ako sa pamangkin ko po.
Sino nga po? So kayo na lang po ang nag-supply ng mga nakasulat doon. Hindi naman po yan A I na lumalabas doon sa C C T V nyo na yung sinasabi ay lumalabas.
Ah, hindi, hindi naman po, Your Honor.
So interpretasyon nyo na lang po yun, yung mga nakasulat doon.
Based po doon sa sinasabi po.
Sa pagkakarinig nyo.
Opo.
Apo. Thank you, Mister Chairman.
Thank you, thank you.
At yun naman po, bali, kinonfirm naman po nung kaibigan ko, si Mister Romeo Enriquez po.
Yes. Una, unang, unang tanong, bakit nandoon siya sa bahay mo? Si Mister Romeo Enriquez.
Bumisita lang po siya na bilang kaibigan at may dalang ano, ah, candy. Yes, Your Honor.
Mister Chair, how can we be sure if the video that is going to be presented before the committee is totally unedited?
We, we will,
Knowing this, this, uh, knowing this person who has a lot of uh, criminal records, Mister Chair.
well, we will seek the, the expertise of the P N P Anti-Cybercrime Group. Alam nila yan kung yan ay uh, pinagputol-putol o unedited yan. So, yung buong recordings mo, okay lang sa'yo kung papuntahin ko sa'yo yung P N P Cybercrime Group para to retrieve the recording. If it's okay with you.
Your Honor, ah, kay Your Honor ay parang hindi naman po sa maganda yung sinasabi ni ano no, ni Senator Jinggoy Estrada patungkol sa akin. Para namang ako talagang hinuhusgahan, eh ako'y may kaso pa lang at hindi pa napapatunayan sa hukuman. Hindi kagaya po ang ating butihing senador ay na-convict na po.
No, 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 please.
Ay wag naman po ganun. Ako
Alam mo, alam
Eh,
po, Your Honor.
mo, Mister Morales, alam mo, Mister Morales, huwag mong pakikialaman yung kaso ko, problema ko yon, yung ka- mga kaso mo ang ayusin mo.
eh, ah, Senator Jinggoy, Senator Jinggoy, please, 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 please.
Your Honor, in- ang kaso ko po, Your Honor, hinaharap ko naman po.
Ha?
At ako hindi ko po tinatakbuhan.
Please, uh, dali, dali, order, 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 please, silence.
Nung nakaraang pong hearing, nabanggit niya na ni Ginoong Morales ang pangalan ko na Eric Santiago, na tumawag sa isang Romy Enriquez, na sinasabi niya na nais ko siyang pigilan sa kanyang pagsalita tungkol sa nasabing dokumento. Sa punto pong ito, nais ko pong ipabatid sa kagalang-galang na Senado ang wala akong intensyon na pigilan at ang totoo ay upang patunayan lang sa bayan ang dalawang bagay. Ano po yon? Na napakadali pa lang mapunta dito. Gagawa ka lang isang kwento at katang-isip na kwento sa pamamagitan ng pambobola, eh mapupunta ka na rito. Pangalawa, na upang pabulaanan at bigyang kalinawan ang mga bagay-bagay na sinasabi ni ex-agent Morales sa pamamagitan sa pagpapakita ng mga dokumento na dala ko. Sensya na sir, hindi ako sanay magsalita sa maraming tao. Panglubog lang sir eh.
Please continue.
Ah, gusto ko rin gamitin ang oportunidad na ito upang humingi ng taus-pusong paumanhin sa mga taong walang kinalaman sa aking plano, ngunit alam kong grabeng naapektuhan dahil sa paggamit ng kanilang mga pangalan. Unang-una po, kay paring Romy, pare, pasensya na, nasama ka rito. Pero I have to do this eh. Ah, At uh, pangalawa po, uh, sa pangalan ni Ginoong James Kumar, kung asan man po siya, pasensya na po. Sa nasabi ko po na dokumento, ipakikita ko pang magbigay dagdag linaw sa sinasabi ni Ex-Agent Morales. Uh, nandito po yon. Uh, may hawak po akong dokumento na gusto ko lang ipakita talaga. Ito po yung rason kung ba't pinasakay ko sila sa usapan. Para makapunta lang po ako rito at may presenta ang mga dokumento sana na magbibigay linaw sa mga sinasabi ni Agent Morales.
Ah, ano yung sabi mo, pinasakay?
Yes sir, pinasakay. Parang uh, uh, dalawa nga ang gusto kong patunayan sir eh. Magkwento ka lang, makakarating ka na rito. Kwentong barbershop sir. Kwentong barbero lang. Katang isip. Makakarating ka na. Andito po ngayon, napatunayan ko ngayon yun.
Nap- Napatunayan mo ngayon.
Yes sir, nandito po ako. Kasi
So you, you mean to say, itong committee na ito ay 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 pwede pala mag-imbestiga ng kathang isip lang?
ako po ang sinasabi ko, yung inyong akin po, hindi po kayo. Kayo po ay tunay. Alam ko po ang inyong layunin. Ako po ay para sa akin, gusto ko lang pong makarating dito upang uh, magbigay linaw lang po, magdagdag linaw sa dahil sa mga dala ko.
We, we are not we are not uh, we are not interested of your dagdag linaw. We are interested on what happened, what transpired in that recording. Kaya yun ang explain mo. Do not, huwag ka na maghanap pa ng ibang dagdag linaw. Please uh, explain your side as far as that video is concerned.
Yun po ay uh, katang isip ko lang, pasensya na po kayo. Kaya po, humingi po ako ng tawad nga po kay paring Romy at saka kay Romy.
Kathang isip na
Kasi actually sir, hindi naman para, uh, ano, pwede naman para sa lahat yun eh. Sa amin lang sana yun. Pero dahil po na napunta po ako dito, dahil nga po sa isang salita niya na,
sandali, katang, kathang isip lahat ng sinasabi mo doon?
yes sir.
Isip na katang si...
Kaya, kaya nga po humingi po ako ng tawad sa kanya eh. Kaya,
Wow! Hindi naman kami grade one dito, mga senador kami. Ay nako, ibig mong sabihin na binubula mo lang siya para mabula kami, para imbitahin ka dito, para makapagsalita ka ng something against kay Morales. Ganon, ganon, ganon.
no, mali po yun.
Yan ang uh, lumalabas sa sinasabi mo eh.
Mali po, hindi po kayo binobo, hindi po kayo dapat kong bulahin, sir.
Hindi ako binubula mo, siya ang binubula mo para pagbula mo sa kanya, mabubula rin kami kasi may video yun na usapan ninyo eh. Ibig mong sabihin, ganun kakagaling iyo. Kahit na ilang ilang bisis ka, kaso mo, yung yung kaso mo, yung kaso mo, kung, ah, pasis ko lang yun.
Yes, sir, I understand, sir.
Pasis lang yun sa aking panerbisyon pagkapulis. Kaya huwag mo akong bilugin dito ha.
I understand. Yes, sir.
Kung siga ka, kung maro-maro ka sa labas, kung nabubula mo yung ibang tao, not me. Ha?
Yes.
Not me.
Kasabot ko, sir.
Ha?
Kasabot ko, sir.
Anong Bisaya man ka? Taga saan ka?
Taga Davao ako, mama, sir.
Ibig sabihin, kung maro-maro, taga Davao.
Dili, dili tao, sir. Ay.
Ay. Eh, anong ibig mo sabihin ng lam? Sinabi mo, binanggit mo.
Yes, sir, naririnig ko po sa YouTube lang yan, yung Lam, uh, si, si First Lady, si James, mag...
O kaya nga, bakit mo nasabi yung lam na yun doon?
Para pasakayin nga po sila, sir. Kung gusto niyo pong malaman ng totoo.
Pasakayin.
Opo, para papasakayin lang po si Romy at si Agent Morales, sir.
Eh, hindi mo nga alam na nasa bahay ni Morales si Marque Enriquez.
Ganito, ganito po yan, sir. Si Romy kasi pag matri-trigger ko siya, alam ko na makakarating kay Morales yan.
So anong purpose mo? Anong agenda mo dito?
Eto na nga po, sir.
Anong motive mo? Bakit mo siya ititrigger? Sige nga.
Gusto ko po kasi uh, may mga dokumento po kasi akong dala. Kasi sir, uh, kung napapagod na po kasi ako sa sa paulit-ulit na sinasabi nila, alam ko naman na mas may explain ko, sir, dahil sa mga dokumentong dala ko.
I find it very strange na gano'n ang approach mo para may patawag ka ng komite na ito, bulahin mo siya para maipakita ang wow.
Ganun kaka-genius pala mag-tirada. At dinideny mo lahat ng sinasabi mo sa video na yan.
Hindi ko nga, sir, dinideny. Inaamin ko nga po, sir.
Dinideny mo nga yung truthfulness.
Ah, yes, sir. Yes, sir.
Ha? Yung veracity, totoo yan.
Opo, opo. Yes, sir.
Pero yung truthfulness na sinasabi mo sa video na yan ngayon, dinideny mo. Sabi mo lang, nabubula ka.
Yes, sir. Yes, sir.
Wow, kasi may video. Pero kung walang video yan, hindi mo i-deny yan.
No, sir. Sir, actually, pwede ko i-deny yun, sir. Uh, uh, excuse me po, sir. Pwede ko sabihin A L, pwede sabihin ko naman na hindi po ako yung kausap eh. Pwede ko pong gawin yon. Pero hindi ko nga po ginagawa yun.
Hindi ka naman maka-atras kasi kausap mo, mayroong uh, telephone number sa'yo, kaya nag-usap.
Pero, sir, pero, sir.
Akala mo ba, pwede ka mag-deny dito? Try mo i-deny at uh,
Sir, hindi po. Yes, sir. I understand, sir. Kasabot ko, sir. Kasabot dito kayo.
Is it true that you planted evidence?
Yes, uh, Mister Chairman, Your Honor.
yeah, I, I, I just would like to to remind you that you address your questions and everything to this chairman para hindi kayo magkapersonalan. Ah, please address through the chairman para hindi masyado init yung usapan nyo.
Yes, Your Honor.
Don't evade my question, Mister Morales.
Continue.
Uh, Is it true that you planted evidence? But according to, according to the Civil Service Commission decision, and it was affirmed by the Supreme Court that you planted evidence.
No, Your Honor. At yung...
You mean to say that uh, you disagree? Of course, you will disagree to the uh, with the decision of the uh, Civil Service and the affirmation of the Supreme Court. How can you disagree with the decision of the Supreme Court?
No, no, Your Honor, hindi po yan yung istorya, Your Honor. At ito, Your Honor, yung sinasabi nyo to discredit my credibility, Your Honor. Ang pinag-uusapan dito, ang issue, Your Honor, is yung pagiging investigador ko.
I am wait, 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 wait. Ito pina- pinapangunahan mo.
Hindi po ako akusado, Your Honor.
I, I am not discrediting your
Uh,
Ah, Mister Chairman.
I am not discrediting your I am testing your credibility.
wag, wag, wag kayo mag wag kayo magsabay magsalita. Dapat pakinggan mo kung magsalita si Senator Jinggoy. Saka ka sumagot.
I am testing your credibility. Eh, pinapangunahan mo eh. Sinasabi mo, I am discrediting your, your credibility. Kung meron man.
Your Honor, sa umpisa pa lang nung, ano, no, nung magmula nung dumating kayo dito sa hearing, Mister Chairman, ano, ito na yung naging, naging experience ko, Your Honor, Mister Chairman, dito sa Senate investigation.
Yung, yung sinasabi mong nawawalang dokumento. Wala ka, tinanong kita last hearing, where are these documents? Sinasabi mo wala. Tinanong pa kita kung sino yung confidential informant mo. Sinasabi mong hindi mo kilala. Anong klase kang, anong klase kang resource person? Wala kang mga ebidensya. Oh.
Your Honor.
Ano, ikaw ba paniniwalaan ka namin dito?
Your Honor, Mister Chairman.
Pag ganyan ang mga sinasagot mo.
Your Honor, Mister Chairman. The classified documents na pinresenta po ng vlogger na si Maharlika na nasa, napasa kamay nitong committee na ito. Ito po yung personal ko na, na, na under oath po in-identify ko. Itong, itong mga dokumento na ipinakita noon ni, ni, ano, no, si, ni Senator uh, Bato de la Rosa, ito po yung nagtataglay ng aking pangalan at pirma. At doon din po sa dokumento na yon ay in-identify ng P D E A na sasakyan ng P D E A, ng mga kawani ng P D E A yung, yung mga nandun at opisyal na sasakyan ng P D E A yung naandon. Your Honor, yung mismong dokumento nagpapatunay, yun po ay galing ng P D E A. Kaya nga po nagulat ako nung lumabas po yun eh.
Okay. Tinanong natin ang P D E A. Kung galing sa P D E A, ano sagot ng, meron bang P D E A rito?
General Lazo.
Uh, yes, si Mister Lasso. Tinanong na, I asked you during the last hearing if there is such an existing document. And what were what was your answer, Mister Lasso?
Your Honor, there are no such documents in P D E A.
Oh, see? Oh, sino nagsisinungaling? Sino nagsisinungaling? Di ba ikaw?
Your Honor, hindi po ako sinungaling.
Eh ano ka? Liar.
Nagsasabi lang po ako ng totoo.
You are a congenital liar.
Ba base po doon sa aking personal na kaalaman noong twenty twelve bilang isang investigador.
S- Siniwala ko. Pero ako, rin, ako ay naniniwala na yung papel na yan ay totoo. Based on my previous explanation. Andyan ang papel na yan. Ang tanong lang kung sino may hawak. Ako naniniwala ko. Based on the everything that I have examined, nandyan yung papel na yan. Hindi lang alam kung sino may hawak ng papel na yan ngayon.
Well, maliwanag na maliwanag po, uh, Mister Chair, na itong ating resource person ay nagsisinungaling. Bakit? Unang tinanong ko sa kanya nung nakaraang hearing kung sino yung confidential informant niya, ang sagot po niya sa akin o sa atin, hindi niya kilala. Ngayon po, nung tinanong niyo siya, meron daw, pero baka masabit. Tama po ba ako? So, ibig sabihin, meron siyang confidential informant na ayaw niyang pangalanan. Ngunit nung nakaraang hearing, sinabi niya sa, sa atin lahat na hindi siya na hindi niya kilala. Eh di talaga napakasinungaling nitong taong ito.
Your Honor, Mister Chairman, pwede sumagot po.
Yeah.
Wala po akong sinabing hindi kilala. Hindi po matandaan.
O hindi mo ma...
Hindi po mata iba po yung hindi kilala kaysa doon po doon sa hindi matandaan. Kung natatandaan ko man yung pangalan niya, hindi ko pa rin po talaga ipagkakaloob dahil po hindi kakayanin ng aking konsensya kapag may mangyari sa kanya. Your Honor,
Well, I can I can give you the assurance that the Senate will protect him or her. Kung sino man siya. Sige, huwag kang mag-alala. Sabihin mo, ah, we will protect her. Ah, hindi siya, ma- hindi siya mapapano. Sabihin mo lang pangalan.
Your Honor, classic example na nga po yung ginagawa sa akin. Ako'y investigador lamang doon sa kaso. Hindi
General Santiago, you were P D E A chief at that time. Kung nalaman niyo po na marami kaso po ito, na the- he misrepresented himself doon sa pag-apply niya sa P D E A, will you still accept him?
Sino naman ang... Uh, <laughs> kahit sino naman yan, pag alam mo niloloko ko, ba't mo tatanggapin? Saka, dalawa pa yan, uh, idadagdag ko lang. Correct me if I'm wrong, Mister Chairman. Ang kaso, dalawa, administrative and the other one is uh, criminal. Yung administrative, pwede kang makalusot dyan eh. Yung criminal, pag nakalusot ka dyan, sasabihin mo, oh, Kwan, ah, nakapending pa, hindi pa nare-resolve, maraming requirement ang criminal prosecution. As a matter of fact, pagka criminal prosecution, ayan si Romy, hindi pa nakapasa sa bar yan. Inantay ka na. Tapos nakikipagtalo kayo sa akin dito, hindi ako abogado. Oh. Pagka pa criminal prosecution, kailangan dyan, It is always beneficial ang approach natin yan, uh, benefit of the doubt is given to the suspect. Pagkatapos may two witness rule tayo dyan. As a matter of fact, yung sinasabi, nakinig ako kay, siyempre si Congressman Marcoleta, bilib ako dyan, pinapanood ko. Kaya ko nalaman na yung photocopy is secondary evidence. Secondary evidence. Pero babalikan natin yung tanong, kung nasa yung secondary evidence, again, nasaan yan, ang, yun ang root of contention dito sa hearing na to eh. Nasaan yung original? O pagkatapos, tinatago, ito naman si Maharlika, pinangalanan yung, siya na nagturo eh. Nasa vlog yan eh. Tinuro niya kung sino source. Nag-volunteer daw na nag-report. Ngayon, kung papakinggan ko lahat at papaniwalaan ko napapanood ko sa YouTube, eh wala na, ang gulo-gulo na natin lalo. Hindi mo naman alam kung sino totoo at sino mali ron sa YouTube eh. Marami diyan kung magsalita, eh meron ko na, may mga professional na kwan. Alam mo, huwag kang magagalit, Jonathan, ang tawag ng mga kaibigan namin sa'yo, S T L. Huwag mong kakalimutan S T L. Kilala ka nila personally. Ang, ang S T L, ano S T L? Alam ko, the Small Town Lottery. Professional uh, storytelling a liar. S T L, yun ang sabi sa akin. Kilala ka nila.
Any wrongdoing. Then, the drug test of our president is being brought up, even though it was not, did not appear germane to the subject of the motu proprio investigation done last hearing. Under a court of law, although I duly I respect the, the what this chairperson had just discussed just now before I was recognized, but under a court of law, guilt must be proven beyond reasonable doubt. While legislative inquiries are very liberal in terms of adhering to rules of evidence, it is our opinion that hearings should aim to ferret out the truth using evidence and facts. Otherwise, the faith of the people in inquiries in aid of legislation may be diminished, especially when it causes reputational damage to other parties. There have been instances where statements were made in legislative inquiries only to be recanted before the courts later on, and we do not want a repeat of that. While we respect the committee's right to perform oversight functions in aid of legislation, I caution our colleagues to be very careful not to use the hearings in aid of political persecution. Hindi natin hayaan na magamit ang Senate hearings para sa pamumulitika. Napakahalaga po ang Senate hearings sa pagbuo natin ng mas epektibo na batas para sa bayan. Uh, galit din ako, galit din yung Marcos Group sa akin, yung mga loyalists, dahil daw pinayagan kita mag-hearing na yung araw na ito at nung nakaraang ilang dalawang linggo. Ang pinoproteksyonan po natin dito ang institusyon, ang Senado. Because the Senate believes in the committee system. So never, narinig ni Senator uh, Bato sa akin na itigil yung committee. You've never gotten a call from me. Never did I tell you to stop the hearings. I just told you to be cautious, make sure that it is evidence-based. That's the reminder I give not only for this committee, but for the other committees, because very soon we'll also be discussing the gentleman's agreement case against China. I will also air the same caution.
To the committee members there, na mag-ingat po tayo dahil reputational damage ay pwede mangyari kung haka-haka lamang po ang gagamitin natin. Yung protection, protectionan ko po dito ang Senado. Kaya yan lang po ang aking caution for all parties involved. Let's not use this for politics. Let us continue our job to remain truthful to our mandate to the Philippine Senate and to the Filipino people. Yun lamang po, Mister Mister Chairman. That reminder goes for all other hearings in this Senate.
Thank, thank you, Mister Uh, President.
Mister Chair, if I may,
Thank you. Uh, for a while, uh, Senator Jinggoy. Uh, rest assured, uh, Mister Senate President, that I have no hidden agenda. My God, uh, you know me uh, personally. I hope uh, I I maintain my uh, you maintain my trust on uh, your chairman. Thank you.
You have our full trust and confidence, uh, Mister Chairman, and that reminder goes for all the chairpersons of the committees. Hindi lamang po sa inyo yan. So, again, no, parang kapatid ko to si Senator Bato. Uh, I always told him that uh, uh, be fair and uh, ferret out the truth. And uh, uh, yun lamang po. Maraming salamat, Chairman.
Thank you.
that uh, in this committee, we have to ferret out the truth. And it must and it should be based on evidence.
Recording in progress.
But unfortunately, itong our resource person present here today, that I am testing his uh, credibility, does not have any evidence to present. So, Mister Chair, Mister Senate President, Mister President, if we continue to listen to the imagination or the alibis of this, uh, of this witness, it might, huh? Don't get me wrong, Mister Chair, it might diminish the uh, credibility of this committee. So, that is my piece, Mister President and Mister Chair. If we continue to listen to all his alibis and all his uh, lies, imagination, baka mawala yung kredibilidad ng uh, hearing na ito. Kung, kila, kung, uh, kung sino yung confidential informant niya, sinabi niya, hindi niya matandaan. So, so how can we believe in this kind of, with this kind of resource person? Na wala naman talaga siya pang pinepresentang uh, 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 hard, hard proof evidence dito sa committee nito. We are here to ferret out the truth, to know the truth, and nothing but the truth. Yun lang naman, and in aid of legislation. Yun lang naman talagang gugustuhin natin. But pero if you, you have this kind of uh, resource person who are spreading lies and intrigues, eh, that is not acceptable, Mister President, Mister Chair.
Gusto ko pong ah, klaruhin that our ob- objective here is to shed light on the matter and to uncover the whole truth in these ah, allegations. Nothing but the truth. No more, no less. Nandito po ako para suportahan ng ating chairman, Senator Bato, para alamin po ang katotohanan. The truth only. Hindi hindi po tayo magkakamali dyan. Kaya naman po ako po'y sumasang-ayon kay Senator Bato that we should keep politics out of this uh, hearing. Ang pangunahing layunin natin dito ay ang kapakanan at kaayusan ng publiko. Ayaw natin na bumalik ang paglalaganap ng illegal na droga dahil pag bumalik yan, babalik na naman po ang kriminalidad, babalik po ang korupsyon sa gobyerno. Hindi ito dapat uh, nakadepende kung sino yung kakampi natin dito. Isa po ang ating laban. Labanan po ang illegal na droga. Ah, kaya uma umaapila po ako dahil ah, sa ating mga resource persons nandito ngayon, sabihin nyo lang po ang totoo. The truth only.
Mister Chairman,
Your Honor.
Pero hindi ka na, hindi ka na, hindi ka nabayaran.
Mister Chairman, Mister Chairman,
Hindi, Your Honor.
Hindi ka nabayaran, ha?
Hindi, Your Honor.
Mister Chairman, I'm,
Tatlo kami.
Yes, go ahead, uh, Senator Chiz.
I'm sorry, I've been really patient, but Um, this has absolutely nothing to do with the Batangas drug haul and nothing to do with the P D E A leaks. This is something uh, um, Agent, former Agent Morales has probably against General Cacdac or probably has something against um, General Serapio. Um, I'm sorry for cutting the chairman, but um, ang layo na ho ng, uh, pati na yung mga tan na ho na i-involved na eh. Um, ang layo na ho eh. So can may I ask, Mister Chairman, that we not give that much leeway to the witness to be talking about so many things, and in the end, we bothered General Serapio, who's about to, who's supposed to leave for Davao this afternoon. We bothered, even if he was not invited, Attorney Lacanilao. We bothered General Cacdac simply because he was mentioned in the pa- making it appear, it seems that um, it was all a conspiracy to silence him. But um, listening to these um, honorable gentlemen and officers and gentlemen, Mister Chairman, um, so may I ask that we try to not go into everything um, um, Mister Morales is saying each time he mentions a name. Um, this has nothing to do with the subject matter at hand. And this has nothing to do, Mister Chairman, as well, um, with um, what we are trying to find out in this hearing. Medyo mas
Dahil po dito sa kanyang, dahil po sa kanyang ah, ah, pag-retract ng kanyang statement at pag-amin na tinanim lang yung ebidensya laban sa dalawang ah, Chinese nationals in San Fernando City, Pampanga, in McDonald's. Ah, when it was reported to me, Your Honor, inirefer ko lang po sa ano po eh, sa Internal Affairs Service. Normal naman po yan eh, pag may mga ganyang sumbong, di yung Internal Affairs Service po ang magde-determine ng facts. Hindi ko naman po sila pinatawag para pagalitan eh. Hindi ko nga po alam kung bakit lagi nababanggit na pinag-initan siya. Eh, nanggagaling naman po sa kanya lahat yung mga pangyayari. Nagre- ginagampanan lang po natin yung trabaho natin. So, ang nangyari po, Your Honor, ah, nagkaroon po ng investigasyon under the Internal Affairs Service. At after the investigation po, Morales, Mister Morales was formally charged and was required to submit his answer thereto. This was more or less July po of uh, uh, twenty thirteen, Your Honor. So, ito po yung naging basihan niya siguro, hindi ko naman po alam. Pumunta po siya sa A B S C B N for three consecutive nights. I was accused by Mister Morales na ako daw po ay hindi nanghuhuli ng Chinese drug syndicates. Na siguro po ako daw ay duwag. Mga ganun po, medyo ano po, foul.
Take a look at the two documents na sinasabi nating alleged P D E A leaks. The pre-operation report and the authority to operate. If you are going to take a look at the two pictures there, makikita natin that those documents, number one, parehas po silang walang control number. Aside from these two documents na walang control number, yung documents pong ito were intentionally obliterated. And yung documents pong ito, most of the items therein ay remained unfilled. Ibig sabihin, this deprived the P D E A para malaman po, magkaroon ng, kung talagang totoo or hindi or nag-e-exist yung dokumentong ito. Kasi hindi namin mabe-verify. In the investigation that we have conducted here during the past two hearings, yes po.
Ganito, kapag na-disapprove o kaya hindi hindi na-submit yung papel na yan, magkakaroon ba ng control number?
Ah,
Halimbawa, ako si Morales, gagawin ko yan. At inamin naman niya, pinirmahan niya. Ngayon, kung sinabihan ako na hindi di, i-disapprove yung uh, operation na yan, magkakaroon ba yan ng control number?
hindi po.
O, hindi. So, meaning, tingnan mo yung nature ng papel. Tingnan mo, kung sabihin mo, new file yan, that's an old file. Tingnan mo yung color ng papel. Yeah? Color ng papel, at saka yung butas doon sa confidential. Lumang papel yan. Pero ang tanong dyan, sino may hawak ng papel na yan?
You know, okay, during the series of questions na tinanong po yung ating resource person that he cannot even present any evidence that would prove that these two documents ay talagang nangyari o totoo.
Diba?
In this pre-operation report, makikita po natin,
And then, uh, if you're going to say na hindi totoo yung papel na yan, parang na rin sinabi mo na ako'y nauto ni Morales. Kasi sinabi ko naman talaga, totoo. Makita mo yung papel, oh, discolored. Andiyan yung papel na yan. Ang tanong lang kayo kung sino may hawak. Ha?
Your Honor, as
Ako, ako naniniwala na may papel na ganyan talaga. Despite the fact na soft copy lang yan. Paano magkakaroon ng soft copy kung wala yung papel na yan? Most likely, ito ha, ito sa akin. Kung, kung hindi man ito nalagay sa file ninyo, ito ha, uh, honest opinion ko ito. Kung hindi ito nalagay sa file ninyo, pwedeng ang gumawa nito ay siyang nagtago ng papel na ito.
posible,
Ako, yeah, yeah, yeah. To be honest, I, I am not destroying you, uh, Morales. Ako, isa rin yan sa iniisip ko na pwedeng ikaw gumawa nito, hindi mo na-submit, baka nasa iyo yung papel na yan. Pero, sige lang, I am, uh, I am uh, giving you the benefit of the doubt. Pero pag sinabi ninyo, ikaw, attorney, kung sabihin mo na never nag-exist yung papel na yan, yan ay gawa-gawa lang. Maniwala kaya ako sa'yo? Eh, yung nature ng papel, kahit na, kahit na photocopy lang yan. Ano, paano lalabas yung soft copy kung walang hard copy? Oh, anong, sin, anong sinisirox niya? Kung uh, ano kinukopyahan kung wala yan? Kung hindi yan existing?
uh, Your Honor, if I may, uh, siguro only on the part of the Jon- Mister Jonathan Morales, because these documents that I have been mentioning, never po itong naging part ng official documents of P D E A.
Yes. Nag-exist nga. Well, naniwala ako sa inyo pag dineclare nyo yan dahil talagang tiningnan niyo sa record ninyo. Ah, tiningnan niyo sa record niyo. Wala talaga yan. Pero please do not uh, make that impression to this committee na non-existent yung papel na yan.
Yes po, Your Honor.
Paano nagkakaroon ng soft copy kung walang uh, hard copy niyan?
Uh,
Existent yan, but you cannot determine the location of that paper. Am I correct?
yes, Your Honor.
Okay, so da- dapat magkaintindihan tayo dyan.
Yes, Your Honor.
At tayo nagdududa kung sino nagtago ng papel na yan at sino nag-leak, di ba? Sino? Sino? Kaya yan tayo nagkakaroon ng investigasyon. Please continue.
Okay, Your Honor. Thank you. Uh,
Um, Mister Chairman, if I may, if an agent prepares a pre-op report, theoretically, and does not submit it, dahil nagdalawang isip siya, natakot siya, kung ano man ang motibo niya, o nabayaran siya, kung ano man ang motibo niya, he did not submit it, as you testified. Wala sa records niyo. Is that document confidential?
Is that document part of your official records?
My answer, Your Honor, it's no. It's not become, uh, it did not become part of the official records of P D E A. Maybe that documents ay naging official or personal file lamang po ng ating resource person.
Ngayon, ang personal file ng isang resource person, tulad ng sinabi ng ating chairman nung siya'y pulis, um, marami siyang mga informant, may mga ebidensya ka nakakalap, pag-alis sa departamento, pag-retire, dala-dala niya yun. Iuwi niya yun. Parang ako rin yan. Nung nag-congressman ako, nag-governor, unang term ko sa Senado, nung natapos, dala-dala ko rin lahat. Um, malay ko bang bawal yun? Sabi nga ni Senator Tolentino, wala namang batas na nagsasabing bawal yun. So hanggat hindi tinatanggap ng P D E A para magpasya kayo kung itutuloy nga ba yung operasyon o hindi, hindi pa opisyal na dokumento ng P D E A yun. Ganun po ba interpretasyon niyo?
Yes po, Your Honor.
So it may be an, a document prepared by a P D E A agent, but not something that the P D E A would stand on as of yet because it has not yet tapped, it has not yet been tested, the veracity, the validity, at hindi hinusgahan pa kung ito nga ay um, i-operate natin o hindi.
Yes po, Your Honor.
Um, ngayon, tututuan ko po ah, kung pinapanood niyo po yung mga hearing ni Senator Bato na number one yata to sa, uh, sa social media ngayon, ang alegasyon ay, ang alegasyon ni Ginoong Morales ay, hindi siya pinayagan i-operate ito. Pinigilan siyang i-operate ito. Umakyat hanggang kay General, uh, dating Director Cacdac. Umakyat hanggang kay Gadapan. Umakyat hanggang kay Jesus Ochoa. Ang dami ng pinuntahan, kaya pinatawag pa rin siya sa Malacanang eh. Ang tanong ko, kung hindi bahagi ng record ng P D E A, paano ito matatanggihan ng kahit sino sa P D E A kung wala sa records?
Okay, Your Honor. Uh, actually po, ang nangyari dito kasi is hindi po sinunod ni Mister Morales yung standard procedure of P D E A. Kasi pag may dumating na confidential informant, yung dapat gagawin niya after conducting interview, that si Mister Morales, dapat kakausapin niya rin po yung kanyang immediate superior, which is Director, uh, the, the division chief during that time ay si Director Francia. And after talking sana kay Director Francia, uh, nagsubmit po siya ng, ng excuse letter.
Nasaan si Francia? Nasaan si Francia? Abel? Thank you, thank you.
Nasa
Your